Para sa lahat ng 4Ps beneficiary, latest payout of 4Ps
Cash Grant for March 11, 2025.
Sino ang mga kasali? Bago tayo mag-start, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ayon sa Land Bank Client Advisory for 4Ps, ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program or Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps ng DSWD
ay naka-schedule sa Martes, March 11, 2025
via ATM withdrawal sa mga piling Land Bank servicing branches. Ito ang payroll schedule ng mga region.
Una ay ang P6 2024 RCCT 17, Client Status 28, Active Households in Special or Difficult Circumstances.
Ang region na kasali dito ay ang Region 3, 4A, 5, 7, 10, 12, CAR, Mimaropa, Caraga, at ARMM. Ang susunod ay ang P6 2024 RCCT 1 CVS Regular. Ang region na kasali dito ay ang Region 1, 2, 3, 4A, 5, NCR at CAR. Paalala lamang po na ang nabanggit na payroll category at region lamang po ang makakatanggap ng cash grant. Sa mga hindi po nabanggit, manatili lamang po tayo mag-abang kung kailan ulit ang schedule ng payout ng cash grant for 4Ps. Ipopost ko po sa aking channel once na may bagong updates. Kaya huwag kalimutang isubscribe ang aking channel at i-click na rin po ang all bell notification para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manotify po kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!